Ayun guys. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so may papakita pala ako sa inyo. So ayan po. So meron tayong bagong cellphone na naman. So ayan po, para sa akin. So ayan po ito guys. So papakita ko sa inyo ah. Tignan nyo to guys. Ayan, lalapit ko sa salamin. Ayan guys, so hindi nyo nakikita sa likod ng cellphone ko. So ibang-iba yung ano niya. Ibang-iba yung camera. So ayan po. Ayan guys, so iba-iba yung camera. Ayan, ayan guys, so. So may bago na naman tayong cellphone. Bigay sa akin to ni Daddy. So ayan po. Ayan guys, so. Ayan. Ayan guys, so meron na naman tayong bagong cellphone. So ayan po sa akin. At saka ito guys, so wala pang basag oh. Medyo ano, so wag ko na muna sa inyo papakita yung ano, yung walang basag yung cellphone ko. Ayan oh. Pati itong cellphone ko pala guys, ayan na to. Ay wala ding basag. So ayan po, walang kabasag-basag. So ayan po. Ayan guys, oh. Ibang-iba yung camera. Ayan, oh. At saka may cover pa. Oh, ayan guys. So ibang-iba rin yung video nito. So ayan po. So may papakita pala ako sa inyo yung isang cellphone ko na basag-basag ito. Ayan guys. So ito pala yung ano ko, yung isang cellphone ko guys. Ayan oh. Pero 0% siya kasi lobat eh. Ayan oh. Ito yung isa kong cellphone. Ayan. So medyo ano na, medyo may basag-basag na siya. Ayan, ito yung panggamit ko sa inyo no, sa video nyo, 'di ba? So ngayon ay itong cellphone ko na naawak ko ay bago. So ayan po. Gagamitin ko to pang vlog. So ayan po. At saka may sasabihin pa ako sa inyo. So kasi nung nasa school ako guys, bigla na lang ako tinawag ni teacher. Binigyan ako ng uniform. So ayan po. At saka pantalon, sinukat sa akin pero hindi nagkasya. Tsaka nung naghintay ako ng ano, ng 5 minuto, tinawag ulit ako ni teacher. Yung pala, malaki na yung uniform. Sinukat talaga sa akin yung uniform, nagkasya. At saka yung pantalon nagkasya rin. So ayan po. Ngayon pala guys ay meron na akong uniform. So ngayon, ayan. Meron na akong uniform ngayon. So ayan po. At saka pantalon, iba na rin. Ayan, so medyo hindi ko na muna sa inyo papakita yon. So ayan po. Ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon ay it's January 24, it's Friday. So ayan po. So medyo bukas guys ay may pasok pa rin. So, kasi ngayon ay alas 12 na. O, alas 12 na, saktuhan alas 12. 12 or 2 na, 12 or 2. Yan, bye, yun lang.